Ako si Aesthetic at kayo naman si Jejemon. Ang sayaw lang naman namin ng mga aesthetic ay ganito. Mahiwagang salamin, anaya aaminin. Pantropiko, pantropiko, oh. Parang isang Nancy girl, back to the nasty girl, nasty, nasty na nasty girl. Manayat ang tanan, diri. At kayo, ano namang sayaw niyong Jejemon? Yan nami-miss ka da. Diyan lang sayaw ng mga Jejemon. Ganito, is kaya, skidi. Ganyan ba ang sayaw ng mga Jejemon? At ganito, bang, bang, bang. Sana, baso kutsara. Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Baso kutsara. Ganyan ba? Ano ba kayo? Wala kayong ano dyan. At ganito lang naman ang emote. At ganito lang naman ang emote-emote ng mga aesthetic.
COVID.
Pum, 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 zoom, pum, pum, zoom. At ano naman yung mga Jejemon?
Kiyomi.
Ganito, unang araw pa lang, ano ba yan mga Jejemon? Wala kayo ano. Sabi-sabi kayo, nakuha lang namin yung emote-emote sa mga, nakuha lang namin yung mga emote-emote na emote-emote namin sa inyo. Ano ba kayo? Amin yung emote na to at kinuha nyo lang namin amin yan. Kaya wala akong paki sa inyo.
Kiyomi.
Ang pangit nyo, yung ganito yung Kiyomi, ganito Kiyomi. Sinaki lang. Ay, yung ganito, yung ganito. Ano ba yan? At ganito, yung ganito yung buko, yung ganito buko. Ano ba yan? May mga aesthetic ay ganito. Mahiwagang salamin, adama aaminin. Manayot ang tantiri.
Balik-balik. Dahil na po.
Kayo na mga Jejemon. Mga pangit kayo. Goodbye. Maligo na ako.
Muna na siya.
Muna na siya.
<laughs>